inyart yung mapalin tayo ang tema kaya na gito eh ang tema kaya na eh pineapple juice na gito eh di mo kaya na eh madi mo kaya na gita na mo gatorade mountain dew na mo kaya lipton Iso nga, ano san dati ko ah? Pepsi. Ini. Pepsi tayo lang Ini nga ron. Hindi, mabayin tayo. Mawang no nagay kahit tayo. Agsayas tayo lahat. Ang yung nampay si Mang Patakawan ah. An ano saan pala nga ito eh? Pepsi. Mm. Dati mo ko ah. Nagsaganada nga ka na eh. Mm. Enchiladas nangalagod wala tanlo talumot nga gerot na mm, kon natin karabasan nun yan ay ayam pano chicken uno itong kanin namin alam uh, ko kung anong ginawa nila sa kanin kung ano anong nilagay <laughs> nagdungri mo tilangan <laughs> isa ka ko titikon uh, dungrit rice ko nana uh. Aki maltep gam kok aku secara <laughs> kin soup hmm. maldek soup dikirig tik aku hmm. ah hmm. nie dak soup ngata dua dek soup nak kan ayon datoy karayan data studio ata dari tag volleyball oh datik tik Hindi <laughs> mga kilikili ako na alat hindi. Yung tatang imas, mut imas mut soup, eh. Tortilla soup. Ikam mm kasi na nila to Tortilla na. Hmm, nah, kasi dia eh. Apo na kang dodo yun kung nakidamdam mo na to eh. Apo na kang dodo yun mo kili Tatak, nag-imas mo. Imasak Tortilla soup. Ini ngarod. Ini rom ngarod. Nalaki. Ini nyapa itu kuantai ngarod. tayo pala eh. Report tayo pala eh. Ha, ano eh. Mangan tayo on. Ewan mo na tayo baybay Bye-bye nga rai nga kuwan. Pineapple juice eh. Kaamot ni kuwan ang ti nga pinis ita nga kuwan. Lemon eh. Ngirit eh. Mangan tayo eh. Okay, okay. Yun lang. Anos-anos lang. Katigangers. Bye-bye.